Yeah, mga kaisan, magandang gabi po. Kami po ay nagkakamping ngayon kasama po ang mga bata. Ay gusto daw po nilang maranasang yung po bang gagamba ay ang mga talubata ngayon ay hindi na alam yun. Ay cellphone sila ng cellphone. Mga hunting po kami ng dalag at hito at saka gagamba po. Ito yan oh. Mga ating bonfire po. Yan, kasama po ang mga bata. Odoy.
Po, mga kainsa, magagagamba po tayo ngayon.
Yan. Si Kuya Dasil, saka si Mrs., saka yung aking anak po.
Hello po. Welcome to my vlog. Hello po. Hello po.
Yan, si Nanay. Yan, Utoy, oh, may ano na agad si... Sino nakakita na rin? Si Eliser.
Ako po.
Ayun, Utoy, oh, laki, oh. Hayaan nyo lang sila. Dito lang po yan sa paligid ng bahay. Ayan, si Mrs. po kasama din. Na-experience mo, Nanay, ito nung bata kayo?
Hindi. Wala naman kaming bukid ah.
Ayan, hindi po nila na-experience. Pati si Mrs. hindi. Kaya gusto ko experience ng aking anak. Pero huwag nyo yung anak gagalawin yan.
Hindi nga ako pinapayagang lumabas ng gabi.
Ay, hindi ka. Bakit?
Bawal.
Kami naman sa gabi, nung bata kami, namimikuyo. Kami uling-uli sa gabi. Lahi.
Sa amin noon, kapag alas 5 na, bawal ka nang lumabas ng bahay.
Gawa ng ang... May lahing aswang ata yung...
<laughs> Grabe.
<laughs> Wala po. Sa gabi, hindi, sa totoo lang. Ay pag po lumaki sa bukid, ay talagang gayon.
Ayun na, nakita ni Sek tatay yun.
Ang laki. Utoy, dali oh. Laki oh. Kuya Yuan.
Kala ko ginagalaw yan.
Ito oh. Ang laki.
Anong purpose?
Ano anak yan? Pagsasabungin mo yan nung araw. Pagsasabungin mo. Kumbaga, tapos ibinibenta ko yan nung araw, anak.
May stick tayo, tayo mo. Tatay, may stick tayo.
Kumbaga, pwede pala natin pagsabungin, ano. Huwag na po, baka tularan po tayo ng mga bata, eh, bawal po yun. Huwag po niya kukuhanin, ha. Baka dami pala dito lang sa paligid ng ano, ng bahay ni Lola. Ito po, laki oh. Otoy, mga bata, ang tawag naman dito, double cross. May mga tawag din. Ito naman, Utoy. Ito pa, ibang ano naman to. Ibang, ang tawag naman dito, gagamba din ata. Ewan, basta. Ang <laughs> dami pala dito, ano. Pwede, huwag niyong pasisirain ang bahay nila. Ang dami, oh. Nakakita ka, anak.
Nakita po ni Psycho.
Nan. Ayan, oh. Ang laki, oh. Yan, ipapakita ko naman sa inyo kung paano maghunting ng isda.
Kami, oh, tayo pala na.
Uy! Uy! Ba? Titingnan daw paano maghuli ng isda. Nabagat mo ito yung isda niya, tingnan mo daw ito. Ang dami, ano. Dito lang po kami sa pagitan ng ano, ng bahay po, sa bukid. Gusto na, oh, okay maingay ito, dahan-dahan lang. Gusto ma-experience ng Ate Sara mo. Maraming hipon utoy.
Opo. Basta nga ano, tatayo pa damihin mo.
Na. Oh, yan ay hipon Tagalog. Ayun utoy, oh. Kaya mo lang tutoy. Utoy, ito pa oh. Dami oh. Aray oh, dali kayo. Yan, gagamba pa rin yan. Ang dami oh, halos dikit-dikit eh oh. Ayan oh. Halos sa dikit-dikit po sila, lalo pag maganda ang panahon. Pagkakadami. Oh nanay, may dalag daw. Pare, makita ninyo nanay. Nasaan utoy? Ay, di wala na. Sumuot na ay. Wala na utoy.
May asa.
Oh, huwag mo utoy dukutin. Baka madukot mo eh. Yeah, tumikbo na.
Yun. Dito, dito, dito.
Maliit pala.
Maliit lang. Ay, daming hipon utoy oh. Ayun oh.
Mia.
Sabi po.
Sabi po. Sabi, sabi po. Sabi, sabi ho.
Bumaba ba kayo kanina dito?
Mahipon nga, ang daming hipon eh. Maganda na uli magpain ng tain. Maraming hipon.
Akala ko nung isa. Tarantula. Salad one. Tarantula.
Tarantula ba?
Tarantula. Walang hindi. Oh, social. Parang hindi ano.
Sa puno, maraming tarantula dito pero saka sa loob ng kawayan yun.
Tarantula. Lagi. Meron po, dalawa oh.
Ayun oh.
Tapos na yung pa po.
Kaya mga kaisan, nag-iihaw na po ng hotdog ng mga bata. Dini po ang tulog namin sa bukid. Yan, magkakamping na po kami din eh. Tatlong tent po yan. Dini lang po ito sa likod ng bahay po.
Galing si Eliezer, oh.
Yan. Diyan po kami kumain. O Teo, Kuya Eliser oh. Otoy. Samahin na yung aking.
Mamaya na, mamaya na. Puno na, aandar na.
Yan.
Ah, kagaling talaga ni Eliezer.
Si nanay tatay, tulog na. Ano, lamig, malamig nga po din ay. Kaya po kami nagpabaga.
Maiwanan mo.
Mga kaisan, kakain po. Luto po ng mga bata, binangi. Misis po yan oh.
Huwag po dyan sa akin, hindi po maluluto ang balat. Balat lang po maluluto dyan.
Parang wala kayong marshmallow.
Wala nga, naiwan sa bayan. Tinapon mo, mayroon pa doon.
Nakain po.
Sorry. Yummy. Yummy.
Yummy Tommy hotdog po.
Oo.
Hindi ba?
Yummy.
Sino ba yun?
Eh, ako idikit.
Ano mo?
Our hearts beat to the
Sabi ko, masyadong malapit.
May Tommy hotdog ni Tommy.
city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna Dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop.
Yan, alas 11 na. Good night na everyone. Kuya Yuan, Kuya Yuan. Good night. Oh, good night. Ate Shane.
Good night, vlog.
Nanay.
Good night po.
Good night.
Dito naman yung kabila.
Good night, mga kainsan.
Ayos kayo diyan.
Good night mga kainsan. Opo.
Opo, safe.
Yan. Good morning mga kainsan. Ay. Yung mga bata, pagkaagap gumising na, yung mga bata. Walk alas 12 na kami nakakatulog. Yan si Mrs. po nagtitimpla ng kape. Inadini pa yung aming mga kalat. Yung agap ng mga bata. Nagkakape ba na yun? Toy, good morning. Toy. Agap din yung gumising ah. Yung agap. Mamimingwit na ba kayo? Marami nalutang na isda. Toy, good morning.
Good morning po.
Yan, kuya. Mga bata po. Si Ate Shane tulog pa. Milky! Binantayan mo kami magdamag. Milky, dito ka natulog. Ba, ay binantayan kami ay. Oh. Binantayan. Binantayan po kami ni Milky. Ni Milky. Binantayan po kami ni Milky. Milky, hello daw. Kiss mo daw sila, Milky. Isa lang. Isa lang. Kiss, kiss mo. Ito. Papasyal ko lang po kayo. Ito pala yung nangangamoy. Anong bango. Siguro buntis na itong mga pala eh. Ba't parang ang bango eh. Daming tikling. Puntahan po natin daming tikling tambo. Bumababa po ang pag. Oh. Yan.
Tagabaga naman.
Yan, maraming salamat po sa padala, sa paalmusal po ni Doktora Liwanag po. Yan. At saka kay ano, kay Ate
Sino daw yan, tatay? Galing Pampanga.
yan, Pampangas Best.
Sabi ni Doktora.
Sino pangalan si
Hindi ba? Galing Pampanga.
Ah, galing Pampanga. Galing po pala Pampanga, Doktora. Maraming salamat po. Yan, kain na po. Inalmusal po namin din eh. Yan, salamat po sa padala mo. At saka kay Tita Nels. Good morning po. Kakain na ito, kakain! Oh!